So ayan, part 2. Ito hindi na namin ninanakaw. <laughs> Talagang walang nagtatanim. Tingnan nyo oh, mga kahoy. Dito kami dumaan, hindi na niya ako mabidyohan. Yan ay pusaw. Masarap yan. Tutunuan. Kung gusto mo lang mabuhay dito sa bundok, makakain ka. Konting-konti na lang. Konting-konti, basta may bigas. Tapos may gulay-gulay, yung mga wild, wild na gulay, mga guys. Mga guys.
Di ba makaon niya yung udlok?
Oh. Tagpusaw ngayon. Masarap yan. Pag gusto mo lang talaga mabuhay, walang imposible kung hindi ka, ano, tamad. Kaya ako na yung kukuha. So ito. Huwag na yung isa. Tapos ito. Ayan oh. Ayan. Saan ang liwanag? So, ang bigat na ng dala namin. Ayan yung bag ko. Ayan. Eh, alam nyo, hindi kami takot dito sa sarili naming bayan. Kahit minsan may tao. May taong di daw kilala ng papa ko. Di man sila mangialam. Walang pakialamanan. Napa, oh.
Ito, oh.
Ang isa, pisot yan. <laughs> Pisot pa.
Yung isa, Ano na yan?
Wala na.
Okay na to.
Okay na yan?
Yan, oh.
Oh. So, marami na kaming dala. Hindi na namin kaya buhatin. <laughs> Babosh!